So what's up sa inyo, no, mga chong? Bali, nandito nga pala kami ngayon ni Bert at saka ni Dodong para magmerienda sana. Kaya lang, nung nakita namin si Baobao at Mayor, oh, pumatras pa si Mayor at kumaway pa si Baobao. Kunyari, ayaw niya makita sa camera. Dito muna kami sa tindahan ni Tita Nimpa para kumain ng kwek-kwek niya. Grabe si Baobao, walang pinalalagpas. Kahit sagot gulaman, kakaripas. At ito nga pala yung pinakamasarap na tinda ni Tita, yung mga uod na yan, no? Napakatamis niya kapag bumili. And si Bert masaya dahil makakapagmerienda na naman. Pinama ko sa kanya yung camera para kami naman yung makapili. Tapos ito ako, tinuturo-turo ko kunyari yung itlog, yung kwek-kwek. Pero hindi naman talaga ako bibili, no? E na-explain ko nga rin pala dito mga chong kung ano yung sinasabi ko kay Tita. Habang si Baobao naman ay may tinitingnan na iba. Kinuha ko nga pala yung tong para sumandok na ng apat. Nako, napakasarap. Ala! Dumating na si Ruben Padilla kasama yung mga guns niya. Andyan nga pala si Coco, pati si Piccolo na malalaki yung katawan. Meron nga rin pala silang mahaba dyan na si Ben Padilla. Ayan, ala! Grabe ang tapang naman ni mo talaga, Colonel. Tapos kinausap ko nga pala dyan si Colonel, guys, na in-explain ko nga pala dyan kung sino talaga yung... Ala, tinuturo na naman. Huh? Grabe talaga ang tapang nimo talaga, no, Colonel, no? Ayan nga pala, guys, no, kinakausap ko nga pala si Colonel na sabi ko, tama na yung pang-aaway mo sa amin kasi masakit na talaga sa kinabuhi ba? Ikaw kaya lagi namin dyan. Ah! Grabe, pagka kumuha pa ng stick, akala mo talaga kaya niya itusok-tusok sa amin niya na? Yawa talaga, oo. Ayan guys, tinuro ko siya kasi ang sabi ko sa kanya, sana maging good boy ka na. Paano ka sasagutin niya ni Rose kung lagi kang ganyan? Akala ko ba mabait ka? Tapos tinuro ko nga pala si Dodong, sinabi ko kung sino pinakapogi sa kanila. Kung gusto nyo talaga, i-like nyo yan si Colonel. Pero kung gusto nyo naman si Dodong, eh, pukipusuan nyo na lang, no? Ano love? Dapat puso niya kasi si Dodong ang boto namin baga, di ba? Siya Colonel, ala! Akala mo talaga kaya niya, panindigan na talaga si Murahan. Kinuha pa yung orange-orange ko. Tapos ayoko na, nag-walk out na ako dyan. Alam mo naman yung sakit ko kapag may nangaagaw ng pagkain ko. Alis na lang talaga ako sa makipag-away. Pero masakit sa puso ko yan na kunyari ini-explain ko. Ayan, nagalit ako dyan baga, oh. At syempre pagkatapos ka pala namin kumain dito, nakita ko si Hans, si Baki na namumutok pa ang katawan, may mga bandana pa. Akala mo talaga si Ramo, kumaway pa nga. Tapos ito si Dodong, oh, ayan, tahimik lang si Bert yan. Kagigising lang, lagi naman tulog yan. Si Owa, oh. Hala, grabe, naka-blue bandana si Su Chupafly. Ikaw may Chupafly. Bakit naman kanya? Tapos ayun, mga gengeng natin dyan. Hala, parang may namamagitan na kay S J tsaka dyan kay Marlon, no? At habang nandito nga pala kami nakatambay, no, nakita ko nga pala itong mga gonggong. Ayan, si Piccolo, si Kreren, tsaka si Goku. Tapos kasama niya si Trio Jarn. Ayan, si Trio Jarn, no? Oh, hala, hala. Siguro inaaway nila to si Trio Jarn, no? Tapos dito, nagplano na nga kami dito sa may umbrella. Ang sabi ko sa kanila, humanda kayo sa amin. Talagang Lintik lang talaga, walang ganti at latay.
Huh?
Sabi ko sa inyo talaga guys, kapag talaga ako gumanti, talagang tigas, pati bagay na malambot. Ano daw?
Huh?
Hindi ko na alam yung sinasabi ko guys, pero alam ko maiintindihan nyo to. Nagaganti din ako balang araw dyan sa mga ganggang na yan. Kung si Bao Bao nga oh, ayan oh. Tsaka si Bert, nakatawa lang.